Ano sira, sir? Ano sira? Flat. Flat? Oh. Saan? Tuplis ba 'yan ano? Saan flat? Tuplis ano, ba 'yan dito? Tuplis ba 'yan? Ah, sa harap? Oh. Eh, tingnan natin tayo. Meron akong pang gam Meron akong pang ano rito, pang repair. Dun Doon tayo sa gasoline station kasi delikado rito sa kalsada eh. Doon sa gasoline station. Ah, ma -ma -ma lang Hindi, okay lang yun sir Okay lang ito sa ro, oh, gas station. Saka pa papunta tay? Ha? Ah? Saka pa papunta? Nagatid ako ng estudyante. Ah, nagatid ka sa school ng anak? Oo, oh, doon. Sa ano, pinasakay ko na lang sa tricycle, sa central sana. Ah, kasi hindi kayo umabot. Naplatang kayo. Nag-tricycle na lang yung estudyante. Pinasakay ko na lang. Eh, sa pa kayo uuwi? Punta ako ng bayan, sana. Ah, sa bayan pa? Eh, eto, ito, ito. Malayo pa ito tulak mo eh. May wiran ako rito pang repair ng tubeless eh. Salamat, ha. Ato sir, oh. Baka walang butas. May butas. Baka may butas. alamin natin, sir. Malaki, wala naman Ang tubeless yan, ayan, sir, oh. Mayroon kasi siyang ano, silant. Ayan, oh. yan yun. Pagka may silant, ganyan, lumabas. Ibig sabihin niyan, yan, tubeless yan. Trabaho mo po, Ah, nagre-rescue ako, sir. Ano yan, binibili mo talaga? Ano? Oo, oh, binibili lang yan. Ayan, matigas na no? oh. Hindi na ba? Wala na bang ano? Ah, di ba? Saan pili mo uh, dyan? Diba? Ay, ito po. I-sponsor lang po sa akin to ni Extreme One. Order ka lang sa Shopee, Lazada. Marami nito. Hanapin mo lang. Extreme One, Tire Sealer, and Inflator. Ah, Mura lang Picture yan, sir. Sige, thank you. Picture nga tayo, kuya. Ah. Huh? Picture nga tayo Ah. Huh? Okay. Ay, hindi ako naniningil sir. Okay na 'yun. Ang mahalaga makauwi na kayo kasi kanina pa kayo naglalakad di. Eh. Nakita ko kasi eh, dito nagpapagas ako eh ang init init eh. Okay na 'yun, Tay. Eh, saramat, oh, Salamat ah. Ah, galang naman po. mo. Nas po, nas. Nas. Opo. Tay, ikot ka muna. Testing mo lang. Para sure tayo na okay na na makaka ka, ka maayo. Nakalak okay, ano eh. Ate, okay na tay? Hindi okay na. Okay na? Oo. Okay. O oh, yan, na. uwi ka ta. niya. Wala nga naman po, wala nga naman. Maraming salamat sa kabutihan loob po. Wala nga naman po tay, wala nga naman. naman. mga tao. Ah. <laughs> okay. Marami pa niyan tai, pararamihin natin. Tira nyong mga iba, doon sa likod nga ba. <laughs> Hindi pararamihin natin tay, kaya tayo nagba-vlog town. Salamat, Anas. Ah, walang naman po, walang naman. Marami, sige po. Mahal na din kay niyan tai. Ako pala si ano, Chris. Chris? Nas po, Nas. Nas taw. Oh, sige, salamat na sa. Ah. Wala naman ba, walang naman.